Hello, good morning everyone. Kumusta po kayo dyan, guys? Kumusta ang araw nyo po dyan? Ang aga-aga ko pong pumunta dito, guys. So, nandito na po ako ngayon sa mga tanim namin. Ayan. Inagahan ko pong pumunta dito. Madaling araw pa po, guys. Nandito na po ako ngayon. Kasi pag mamaya-maya pa po, bandang alas 7 or alas 8, guys, ng umaga, ang sakit ng sikat ng araw. Kaya nga nandito na po ako ngayon sa bundok namin. Inagahan ko lang din po. Madaling araw po ako umalis. Yan. Ang ganda ng panahon, guys. Oh. Ang ganda ng panahon. Tapos mamaya na naman ang sobrang sakit ng sikat ng araw. Mga bandang alas 8 ng umaga, guys. Kumusta po kayo dyan, guys? Kumusta po kayo ang buhay nyo po dyan? Thank you guys for watching my video.